Sa nagpapatuloy na hearing ng Senate Blue Ribbon Committee sa maanomalyang flood control project sa bansa ngayong araw, September 25, panibagong mga pangalan muli ang nadawit. Dito humarap si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo at idinawit si Senator Chiz Escudero sa mga ghost projects. Isiniwalat din ni Bernardo na si Congressman Zaldy Co raw ay humingi ng halos 25% sa mga flood control projects. Idinawit rin ni Bernardo si dating Senator Nancy Binay kung saan tumanggap di umano ito ng 15% sa mga flood control projects.
Given the complexities of the transactions and personalities involved, I humbly reserve the right to submit a supplementary affidavit if warranted in the premises. I attest to the truth of the foregoing statements based on my personal knowledge.
Humarap rin sa hearing ang isa sa mga dating tauhan ni Congressman Zaldy Co na si Orly Guteza. At dito, idinetalye niya na si Benguet Congressman Eric Yap ay isa di umano sa mga nag-deliver na tinatawag ng maletang may basura o maletang may lamang pera.
Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Doon ko po na aktuhan si Congressman Yap na siya mismo ang nag-deliver doon sa Valle Verde 6 ng 46 na maleta na naglalaman ng yung level kasi ng maleta, may nakalagay na post 8, may nakasulat na 48, 48 siya eh. Pagkatapos nung binuhat na namin yung maleta na yon, inilagay doon sa bahay, binubuksan ni Paul yun saka binibilang.
Ilang minuto lang matapos madawit ang pangalan ni Yap, naglabas ito agad ng pahayag sa social media. Dito mariing itinanggi ng mambabatas ang mga ibinibintang sa kanya. Anya, kailanman ay hindi raw ito tumanggap o nag-utos na mag-deliver ng pera tungkol sa mga flood control projects. Dagdag pa ng mambabatas, handa niyang harapin si Orly sa tamang forum at sa ilalim ng tamang proceedings kung saan igagalang ang kanyang karapatan. Anya, ang paglilingkod lamang sa publiko ang kanyang gabay sa pagtatrabaho at hindi pansariling interes. Dagdag pa niya, mananaig din sa huli ang hustisya at katotohanan at mabubunyag din daw kung sino talaga ang mga tunay na mga nagnakaw sa kaban ng bayan. Angel Arquero, RNG News.